Ano nga ba ang mga palatandaan na ikaw ay isang maunawaing leader? Una, nakikinig kang mabuti sa iba nang hindi pinipigilan ang kanilang pagsasalita. Pangalawa, nauunawaan at tinatanggap mo ang damdamin ng iyong mga kasamahan. Pangatlo, ipinapakita mo ang tunay na malasakit sa kapakanan ng iba. Pang-apat, lumilikha ka ng ligtas at inklusibong kapaligiran para sa bukas na komunikasyon. Panlima, nagbibigay ka ng suporta at paghihikayat upang matulungan ang iba na umunlad. Pang-anim, ipinapakita mo ang tiyaga at malasakit sa mahihirap na sitwasyon. Pangpito, inaangkop mo ang iyong estilo ng pamumuno batay sa pangangailangan ng iyong grupo. Pangwalo, pinalalakas mo ang pagkakaisa at pagtutulungan. Pangsiyam, pinamamahalaan mo ang mga hindi pagkakaunawaan ng may pang-unawa at katarungan. At ang pangsampo, nangunguna ka ng may kabaitan o pagpapakumbaba. Sa palagay mo, taglay mo ba ang mga palatandaan na ito? Hanggang sa susunod. Dito lang sa Project PH.